If Pinas wants to improve tourism services, the government must provide great services through giving tourists safe, hygienic, decent washroom and toilets. Ito, ramdam na ramdam ko po talaga ito, Ate Gorgeous. Kasi hindi naman sa nag-iinarte tayo, pero alam nyo yung sa dami ng napuntahan ko na mga parang sabihin natin establishments, mall man yan, or uh, tourist spot man yan, or terminal man yan, alam nyo po, nanghihingi talaga ng pera or bayad para lang umihi or tumae. five pesos para umihi, ten pesos kapag tumae. Pero, marumi, basa ang floor, tapos tabo, tapos kapag, kapag uh, yung hinahawakan mo yung tabo, alam mo yung slippery na siya, which you will know na talaga parang minomolds na. Alam mo, kung nagpapabayad ka, dapat meron namang maintenance ano, na talagang malinis naman yun. Kasi parang, alam, alam mo yung hindi kasi nararamdaman ng mga Pilipino, yung nararamdaman natin ng mga Pilipino na galing sa ibang bansa. Kasi we always felt like, bakit hindi nagbago dito sa Pilipinas? For how many years, ganito pa din, tabo. Tapos ganito pa din, nanghihingi pa din ng pera kapag umihi ka or magtae ka. Tapos wala pang tissue na binibigay. Kumpara dito sa Taiwan, one to sawa yung tissue mo, di ba? Tapos kapag nasa mall ka, marami pang malls ngayon na nag-improve na yung uh, services sa toilet nila. Meron na silang uh, para sa toilet seat, para malinis talaga. Meron pang alcohol kasi nga 'di ba nagka-COVID. Kaya, you know, kung, kung magrereklamo lang tayo, hindi lang natin titingnan yung good side ng Pilipinas, talagang ang hirap maging turista sa Pilipinas kasi walang C R talaga. Parang hindi na umiihi, hindi tumatae yung mga tao, pero ano naman, kumakain naman yung mga tao doon, bakit walang C R? Tapos yung sa isang mall na pinuntahan namin, ang hirap-hirap pang hanapin ng C R, wala pang proper na signage kung saan talaga. Kung hindi mo alam yung mall, talagang mahihirapan ka, talagang maiihi ka na talaga. Kaya, alam mo, sa totoo lang, Ate Gorgia, maganda talaga kung, kung nature lang pag-uusapan, yung mga nag-improve na mga pwedeng puntahan ng mga lugar sa Cebu, sa Bohol, or sa Mindanao, meron na talaga, nag-improve na. Pero please naman, yung C R, pwedeng idamay nyo, da, nyo na rin, di ba? Pwede bang baguhin nyo din, na din yan? Grabe, may entrance fee na, tapos yung pag-ihi mo, magbabayad ka pa, di ba? Sobra-sobra sa kwarta, di ba? Parang, parang nai-scam yung mga turista.